Isang tingin niya na parang nakakakita. I mean, those eyes, oh, nakakakita.
Nakakakita.
May nakikita ka, si Pabling, halimbawa.
Oo, no? Ha? Parang mahirap <laughs> siyang i-acting, Tito Boy, sa white background.
Oo, pero nandyan na.
Maaring,
I don't know how you guys do it. I don't know how you do it.
sa totoong salita, Tito Boy, hindi ko rin alam.
Oo.
Hindi ko <laughs> siya ma-explain. Pero pag nandun ka na sa eksena, naramdaman mo na yung set, naramdaman mo na yung instructions ni Direk Chito, yung lahat, it's a go, then you just automatically go in the scene.
Oo. Oo. No. And it's difficult to explain brilliance. It just happens. Di ba?
Nangyayari lang siya.
Oo. Kasi ako halimbawa naiintindihan ko, I'm a non-actor. Pag sinabi mo sa akin yung dapat ipagawa, naiintindihan ko yan. But if you make me do it, ang pangit panoorin. Oo. <laughs> Di ba? I mean, sasabihin, no, but you feel it. No, I feel it. But again, it is a discipline, it's a craft. May camera. Hinuhuli ka eh.
Oo. Kasi meron kang, you are conscious na may camera ka.
Di ba? Yes. Oo.
Kasi nga, hindi naman yun dapat ang nangyayari sa totoong buhay.
Pero, Juday, do you respond well to directors like the great Ismael Bernal, halimbawa, na bigla na lang on the set, nag-i-improv? Yung, ah, talaga?
Mas gusto ko yon.
Yung itinutuloy?
Kasi mas nagiging alert ka eh. Mas natututo ka. Mas natututo kang mag-react sa co-actor mo. At saka alam mong hindi ako dapat bumitaw kasi walang bumibitaw dito.
Gawin nga natin. Halimbawa, because I saw the film. Bilangan mo kami, Chang Susan. Nakikipag-eksena sa dakilang Judy Ann Santos. Action! Nakikita mo ba talaga si Pabling? Nasaan ba siya? Sino ba siya?
Andito lang siya.
Bakit nakakasiguro ka na nandito lang siya?
Nararamdaman ko siya.
Paano mo nararamdaman? At bakit ikaw ang nakakaramdam, hindi kami?
Kasi ako lang ang may alam sa kanya. Ako lang ang nakakakita sa kanya. Ako lang ang nakakaramdam sa kung sino siya at nasan siya.
Hindi ka natatakot?
Hindi.
Anong sinasabi niya?
Anghel ko siya. Andyan lang siya. Sinasabi niya sa akin, magkakampi kami.
Magkakampi kayo? May binabala kayo?
Meron.
Nakakatakot ka, ha? <laughs>
<laughs>
Nakakatakot. Juday, let's do... Makiki-fast talk na lang ho ako.
Oh. <laughs>
<laughs> Ba't ang galing-galing mo?
Grabe naman.
Nakakainis. <laughs> Di ka lang maganda, di ka lang mayaman, magaling ka pa.
<laughs> Ay! Huwag tayo dun sa yaman. Tatanggapin ko yung ganda.
<laughs> Okay.
Ah, trinabaho ko rin yan eh.
Totoo.
<laughs> Alam mo yan, Tito Boy eh.
<laughs> Nakita kita. Let's do fast talk, Juday.
Yes po.
Kanina ho, just before I begin fast talk, we always say, I always look forward to seeing her. I always look forward. Maski ganito lang, nagkukwentuhan, kalokohan, nagbubulungan, nagtatawanan, but these are precious moments.
Pero napakalalim kasi agad ng dating ng usapan natin.
Correct? Oo. We've known each other for so long. And I'm just so glad of what you have become.
So long.
As an actor, as a mother, as a wife, I'm just so proud of you.
At isa ka talaga sa mga nakakakilala sa akin, Tito Boy.
Totoo yun. Oo.
Hindi man tayo nagkaroon ng relationship as talent manager, but it was deeper than that.
Correct. And we would talk. At isang tagahangang malaki. One of her biggest fans is my partner, Bong Quintana.
Hey, Bong!
Hindi pwedeng hindi ko sabihin yan, magagalit.
<laughs> Hindi, magagalit, mag-aaway kayo.
Okay, let's do fast talk. Soap opera queen or kusina queen?
<gasps> Queen? Charot!
<laughs> No, that's good.
<laughs>
Angry mom, angry wife.
Wala, ayoko nun.
Chef's kiss, Ryan's kiss.
Orion's Kiss.
Awards, box office.
Pwede uli both?
Correct.
Pero as a producer, box office, syempre.
Teleserye. Aha. Tama. Teleserye o pelikula?
Pelikula.
Esperanza, Espantaho.
Espantaho.
Halo-halo, hilong-hilo. <laughs> Magluluto, malilito.
Halo-halo! Magluluto.
Walang arte, walang takot.
Walang arte.
Manalo sa loto o manalo sa acting award?
Sa luto! Huwag na tayo maglokohan dito, Tito Boy!
<laughs> <laughs> Ako din.
<laughs>
Artistang pinakamagaling para sa'yo.
Ah, oh my God, napakahirap niyan. Na maaring it could be Charito Solis and Nida Blanca.
Galing. Artistang pinakamaganda para sa'yo.
Pinakamaganda? Nako, pwede bang... Shucks! Pinakamagandang mukha, I would say, Kristine Hermosa.
Artistang pinakagwapo para sa'yo.
Pinakagwapo. Abay, syempre, asawa ko.
Natural. Artistang muntik maging boyfriend.
Ah!
Ah, oh, huwag na.
<laughs> Oo,
<laughs> Matotrouble tayo pareho.
Marami akong akala ko nga boyfriend eh, hindi pala eh.
Huwag ka nang ganyan. Alam mo, huwag ka nang ganyan. <laughs>
<laughs> Muntik. Yun! Maaring sila'y nag-isip.
Okay, 1 to 10. Ilan ang naging boyfriend mo sa showbiz?
<laughs> Dalawa.
1 to 10. Ilan ang nanligaw sa'yo sa showbiz? Huh.
Mga ganon. Ah!
Oo, hindi, depende. Magka-leading man ang mas bata.
Depende.
Oo, hindi, depende. Tumanggap ng supporting role.
Oo.
Oo, hindi, depende. Magpa-sexy sa pelikula.
Hindi na, Tito Boy.
<laughs> Oo, hindi, o depende. Gumawa ng GL o Girls Love Series.
Depende.
Unang nangangalabit, si Ryan, ikaw.
Siya. <laughs>
Unang napapagod, siya, ikaw.
Depende. Pwede ba na doon yung depende? <laughs>
<laughs> Lights on, lights off. <laughs> Happiness or chocolates?
Depende. Happiness.
Best time for happiness.
Anytime.
Panalo ako sa buhay dahil.
Buo ako.